Pinatututukan ni Pangulong Bongbong Marcos sa pulisya at sandatahang lakas ang seguridad sa loob at labas ng bansa. Kabilang dyan ang tuluyang pagbuwag sa mga POGO at pagpapanatili ng kapayapaan sa West Philippine Sea. Ibinilin niya yan sa pulong ng mga opisyal ng PNP, AFP at LGU na ayon sa tagapagsalita ng PNP ay hindi loyalty check. Nakatutok si Jun Veneracion.
Sa gitna ng ingay sa politika, kung saan nasa magkabilang panig ang dalawang pinakamataas na opisyal ng bansa, nakaharap ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga top security officials ng gobyerno sa Joint National Peace and Order Council meeting sa Camp Crame.
On the part of the PNP as well as the AFP, we remain loyal to the Constitution. Hindi tayo mawawala sa focus because of some political noise. Hindi po ito loyalty check.
Pero nagbilin daw ang Commander-in-Chief kaugnay ng external security ng bansa.
Ang sabi ng ating presidente is we should refrain from provocative stance doon po sa West Philippine Sea so as not to escalate po yung tension sa West Philippine Sea.
Plano raw ng gobyerno na bumili ng mga unmanned aerial vehicle na gagamitin sa West Philippine Sea. Magastos man at limitado ang kakayahan, patuloy daw na magpapatrolya ang Armed Forces of the Philippines sa pinag-aagawang bahagi ng dagat.
In terms of our deployment in the West Philippine Sea, it's a constant that the Philippine Navy is there 24/7. We are patrolling our waters, asserting our sovereignty.
Sa internal security, pinapatutukan ng Pangulo ang paglaban sa child abuse and exploitation, cybercrime, seguridad para sa susunod na eleksyon, at ang tuluyang pagbuwag sa lahat ng POGO operations. Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok 24 Oras.